What is going on sa inyo mga ka-gym bro? Good afternoon and good day sa inyong lahat. So for today's vlog, of course, pupunta tayo sa gym. And yan, tingnan nyo naman, napakaganda ng araw mga ka-gym bro. So magandang araw sa bawat isa. Kaso, ayun nga, mainit pa rin. Pero thank God, ang ganda ng araw. So ayan, papunta na tayo sa gym. Naglalakad na tayo at paakyat na tayo sa gym natin. So for today's workout is biceps and tricep. For beginners lang ha mga ka-gym bro, huwag kayong umasa na maganda or professional yung gagawin nating mga movement. Pero at least, di ba, may nalalaman tayo as a beginner and newbie like me. So ayun nga, nagpe-prepare na tayo ng mga susuotin natin, mga gagamitin natin. And of course, kailangan muna natin maglagay ng tubig sa ating container. Siyempre, kailangan tayong maging hydrated palagi, lalo na ngayong mainit yung panahon tapos nagwo-workout ka pa, di ba? So dito, siyempre, wag natin kalimutang mag warm up. So again mga ka-gym bro, yung warm up natin is very simple lang. Lagi nating wina-warm up yung shoulder natin, yung rotator cuff natin. Kasi ito yung laging napipressure. Bakit ba lagi kong wina-workout to? Kasi nga ito yung laging napipressure, ito yung laging nagdadalaw, nagbubuhat. Pag ito na injury, man, mahaba-haba kang or may mga chances na hindi ka makapag-workout ng mga ilang araw, matitigil ka and ayaw nating mangyari yon, di ba? So ayan, workout lang tayo, stretching lang tayo, and simple lang, hindi naman ganun ka-complicated. So yun nga, first exercise natin, ito nga itong seated barbell leg curl mga ka-gym bro. So yung binubuhat ko dyan is 10 kilos each. So magaan lang yan, kayang-kaya. Well, sa beginner siguro mag 5 ka muna or mas mababa, okay? Since beginner pa lamang tayo. And dito ginawa natin 12 repetition mga kapatid, ka-gym bro. Ayan, so yan, kayang-kaya niyan mga ka-gym bro. Ito naman next exercise natin is ang spider curl. Yan, kaya tinawag na spider curl yan para kasi Spider-Man. <laughs> Yan, tingnan mo naman yung bicep mga ka-gym bro. Maliit pa lang mga ka-gym bro ha, kasi beginner pa lang tayo, newbie pa lang tayo sa gym natin mga ka-gym bro. Again, yan nga, magaan lang yung bubuhatin natin. Yan, 5 at 5 lang ata. Pero dinagdagan ko dyan after yung next set natin. So itong next exercise natin yan is naman tawag dito is preacher curl mga ka-gym bro. Ito para kang nagpi-preach, kaya nga preacher curl mga ka-gym bro. Wala kaming equipment para sa pag-preacher curl talaga. So ito na lang ginamit natin, yung regular upuan dito sa gym. Yan. So ayan nga, ganyan. Make sure na ini-squeeze nyo yung muscle nyo so para yung muscle fiber talagang tinatamaan mga ka-gym bro. Again, magaan lang ha, pag lalo na pag beginner. Okay, hindi naman ganun ka-complicated yung pag-gym mga ka-gym bro. So ito naman next exercise natin, of course yung tricep natin. Yan, alam niyo ba mga ka-gym bro, sabi nila yung tricep yung mas malaki yung bahagi dun sa arm natin. So mas maganda daw na mas nagpo-focus tayo sa tricep kaysa sa bicep kasi marami, puro bicep lang, di ba mga ka-gym bro? Talagang alakala mo may alam sa pag-gym eh, no? So ayun nga, ayun. Ito ang tawag dito is overhead tricep extension mga ka-gym bro. Ito same thing din to.
Overhead tricep extension mga kapatid, ka-gym bro, yan. Ang kaibahan lang, dalawang kamay yung ginagamit natin. And mas mabigat yung binubuhat natin dito. Kasi total dalawang kamay naman, di ba? Kayang-kaya naman mga ka-gym bro. So ayun nga, natapos na tayo. Ito naman yung sa gamit yung rope mga kapatid, mga ka-gym bro. Ayan. So ito tawag dito is overhead extension din, pero gamit yung bar tsaka yung rope mga ka-gym bro. Yan, madali lang yan, kayang-kaya na sa beginner. Hindi naman ganun ka-complicated. And sabi nila mga ka-gym bro, yung overhead daw, yun yung mas malakas yung tama sa tricep kaysa yung mga ibang exercise sa tricep. So kaya ito yung lagi natin ginagawa. Eto, tingnan nyo mga ka-gym bro ha, kung tama yung form ko dito. Ayan, <laughs> tingnan nyo naman si kuya oh. Talagang ang nakalabas ang puwetan. Ayan, tingnan nyo. Tapos sabi nila dapat daw laging ganito para proper form. Hindi ko alam kung tama yung form ko dito ha. Comment down below if tama yung form natin dito. <laughs> Pero nakakatawa yung itsura ko dito. Pero kayang-kaya nyo yung mga gym bro. So ito naman, parehas din na exercise. Yan. Ito naman reverse grip lang. Reverse grip nung para sa tricep na gamit yung rope mga ka-gym bro. Okay? So kayo, kung may mga comment kayo, pwedeng mag-suggest kayo sa baba ang anong mas magandang gawin sa mga exercise ng bicep or tricep. So yun nga, last exercise na yun, prepare na tayo sa pag-uwi. Of course, that's the whole day na ginawa natin para sa exercise sa bicep and tricep. So napakasimple lang mga ka-gym bro, di ba? So gawin yung try nyo mag-exercise talaga kasi investment to mga ka-gym bro. Okay, although gagastos ka ng konti, very very light lang naman mga ka-gym as a beginner. Hindi naman talaga totally gastos, pero at least nagiging healthy tayo mga ka-gym bro. So ayun nga, pauwi na tayo, and if you like for more of this video, don't forget to like, share, and follow na rin kayo mga gym bro mga sa ating page, okay? Salamat sa panonood and see you on the next video. God bless you all. Bye-bye!